Sa mahabang paglalakbay ng buhay, hindi laging maliwanag ang daan. Minsan madulas, minsan mabato at minsan puno ng katahimikan na tila walang kasunod. Pero sa bawat hakbang, mabagal man o mabilis, may natututunan tayong bago. May mga taong dumarating para turuan tayo ng saya at may mga taong umaalis para turuan tayo ng tibay. Marami tayong pinaglalaban, marami ring isinusuko. Pero ang mahalaga, patuloy tayong bumabangon. Kasi ang buhay hindi karera, kundi paglalakbay kung saan natutuklasan natin ang ating lakas, ang ating puso at ang tunay nating halaga. Kung napapagod ka, huminga ka. Kung naliligaw ka, tumingin ka sa paligid. Baka nandoon ang sagot. At kung sumusuko ka na, alalahanin mong minsan, pinakamalalakas na kwento ay nagsisimula sa mahihinang simula. Ipagpatuloy mo ang paglalakbay. Hindi man madali, pero bawat araw ay panibagong pagkakataon para mas maging matatag, mas maging mabuti, at mas maging ikaw. Laban lang, lakad lang. Sa dulo ng paglalakbay, may liwanag na nakalaan para sa'yo.